Sama ko kayo sa taas, guys. Yun, yun. Tara. Tara.
Eh, mafia, mafia.
Good afternoon po.
Guys, asa shrine po pala kami.
Ito po, lahat, estudyante. Kaso walang dalang ID. Okay lang.
Okay lang po yan, ma'am. Tapos ma'am, pasulat po ng pangalan niyo po, tapos address, ma'am.
Kahit ako na lang, kuya.
Kaliwa po yung daanan niyo.
Dito, kuya. Okay, thank you.
Opo, ma'am. Thank you, ma'am.
Open siya from Monday, Sunday, 8 a.m. Ayan. Entrance fee, pang adult 50, pang student 20, pang foreigner 50 pesos. Ikaw na magda-drive? Yeah.
Chill lang kami ni Tita, guys.
Yes.
I'm chill.
My mini-me pamangkin. So pretty like me, char. First stop natin dito sa Battling Bastard Monument for American Soldiers. Dito nakasulat yung mga pangalan ng mga Amerikanong sundalong namatay nung World War II. Filipino and American prisoners of war held captives in 1942 to 1943 died of disease, starvation, and neglect. Their remains were unceremoniously dumped and buried in hastily dug common graves within this area. Grabe, nakakalungkot tong kasaysayan dito sa shrine. Filipino Prisoners of War Group. Group Commander General Guillermo B. Francisco, 1943. Tingnan natin yun dito, guys. Yan.
Menteryo ato, guys.
In memory of the Philippine Scouts. This memorial is dedicated to all those civilians of provinces of Bataan, Pampanga, and Tarlac. It commemorates the many men, women, and even children for their many acts of courage and compassion displayed towards the exhausted and desolate Filipino-American prisoners of war during their March of Death to Camp O'Donnell in Capas, Tarlac that occurred in April 1942.
Pwede man kayo dito?
In memory of the American Dead, O'Donnell War Personnel Enclosure, 1942. The Cement Cross. Battling Bastards of Bataan.
Ito naman yung boxcar o bagon. 60 to 70 mga katao yung normally na may sasakay lang dito. Pero noon, isinakay yung 150 na katao kaya may mga namatay. Tapos yung mga naiwan na nabuhay, ayun yung ginawa nilang witness. So ayan guys, naglalakad na tayo papunta sa Black Obelisk o tinatawag na Pambansang Dambana ng Capas. Located at Barangay Aranguren, Capas, Tarlac. Ipinatayo to ng government as a memorial para sa mga namatay na sundalo at the end of Bataan Death March. Nagsimula ang pananakop ng mga Hapones noong 1942. Halos 30,000 o mahigit yung mga namatay. 20,000, 25,000 Pilipino at 6,000 na Amerikano daw. Ito yung pwersahan silang pinaglakad mula Mariveles, Bataan hanggang Pampanga na walang pagkain at tubig. Kung mapapansin nyo din guys, halos lahat ng nakapalibot dito ay puro puno. At lahat ng puno ay may numero o numbers. Dahil yung mga number na ito ay sumisimbolo sa mga Pilipinong sundalong namatay noong World War II. Target din nilang itayo dito ay mga 30,000 o mahigit katumbas lahat ng mga namatay sa lugar na to. Ito na yung dambana guys. Bali 76 meters high pointed tower siya. Tapos bawat sulok nito ay sinisimbolo ng mga Pilipino, American at Hapones. Itong pader naman yan, ayan yung tinatawag na Heroes Wall. Dito nakasulat lahat ng mga pangalan ng mga Pilipinong sundalo na pinahirapan ng mga Hapones. Tignan natin yung mga kapelido natin dito guys. Hanapin nyo yung mga ninuno nyo dito. Tara. Letter O D. Ito. Ito oh. Mga ninuno namin hanggang doon. Ayan. Sobrang dami nun hanggang doon. Hanggang doon yun oh. Sama ko kayo sa taas guys. Ayun. Pakita mo. Ayun. Ayun doon. Tara.
Tara!
<laughs>
Charot! <laughs> Nakakatakot kaya, no?
May fear of ice pa naman. Ay, pa naman tayo.
Charot lang guys. Ayan. Dito tayo sa loob. Punta tayo ng hanging bridge. Tapos may mga kubo doon. Magmimerienda muna tayo. Parang picnic na din. Okay, tara, maglalakad na naman. Meron naman, ano, masisilungan. Diba, kuya? Si kuya lagi doon. <laughs> Tara na. Oh, wait lang pala. Nag-ayos pa tong mga pamangkin ko, oh. Manang-mana sa akin. Kikay! Hello, Kikay! Ayan. Nag-e-echo.
Hi guys.
Ha! Iniwan mo ako! <laughs> Charot.
Wait lang. OMG,
Paalam na! Move on na ako! Salamat sa lahat! Paalam, mahal! Wala na tayo!
Tita?
Iniwan mo ako! <laughs> Charot lang. Oh my gosh, parang kapag tinitignan mo siya, para siyang nahuhulog sa'yo. <laughs> Hindi yun hugot, girls. Itong mga to.
<laughs>
Okay.
Kaya nga naman.
<laughs> Mukha silang hugot, no, kuya?
Yeah.
Itong mga chikiting. Tara na, uy! Okay, guys, ito na yung hanging bridge. Pupunta tayo hanggang dun sa dulo. Tignan natin. Ayan. Ayan siya, oh. Ayan, hanggang dun lilipat tayo, ha?
Tita.
Sige, mamaya, balikan kita.
Oh my God. Dito muna ako, guys.
Ayaw mo?
<laughs>
Maglalakad tayo ngayon dito sa hanging bridge. Ayan, oh. Ayan siya. Medyo mataas to kumpara sa NCC. Dahan-dahan lang kayo, ha. Sige, papunta doon. Dahan-dahan, Gina. Gosh, parang hindi ko yata kaya. Parang nalulula ako. Wait lang, hindi ko kaya. Hindi ko kaya, wait lang. Babalik na ako. Ayan, guys. Okay, guys, charot lang yon. Hindi ko kinaya. <laughs> Sobrang, kahit tayo mong tumingin sa ilalim, parang mapapatingin ka talaga. Kaya parang nagbe-vertigo ako na nakakahilo kasi may yung fear of height ko talagang to the leveling, you know. Kaya yan, hanggang dun lang ako. Charo-charo lang yung papunta ako dito. <laughs> Okay.
Yung dalawa yun, no?
Lalakad lang muna kami.
Ano tayo sana hindi siya yun? Kumain yung lipstick.
Dali, ang init.
Hindi siya.
Kubo, tara tignan natin yung mga kubo. May mga kubo. Ayun.
Hindi kami lagi kumakain.
Ha? Dito kayo. Pero, oh, dito na lang tayo kumain, no?
Kaya siya.
Ayan. Ayan yung mga upuan. Pwede kayo mag-picnic dyan. Tapos may kubo doon. Tignan natin.
Sana all.
Or, Free lang na umupo dito, basta wag lang magkalat. Ayan yung mga puno, oh. Dito tayo na.
Uy, bukas na po yung wafer.
Po bari-bari po, makilabas kaya po, miturang ko man po, dako po akakit.
May aso, tita.
Yung sauce niya nga, parang spaghetti.
May aso. Ito tao. Sa likod ko. Ah, di ba yun yung kanina?
Ang bilis naman.
Ng ano?
Nung aso kanina.
Oo. Nasa pa-open pa.
Lamak? Okay guys, kakain lang kami tapos uuwi na rin kasi magpa 5 PM na. Thank you for watching. May mga namatay din dun eh, oo. Pag